Yo, good morning sa inyo mga Katoybeats. Meron nga pala tayong bagong project dito sa ating front fender ng Easyride 150n. Kumbaga, laging napuputik. Tignan nyo sa ilalim. Grabe yung putik niyan, guys. Talagang kawawa yung mga wirings. Tapos yung sa gas tank niyan, sigurado sobrang dumi. Lalo na ngayon tag-ulan talaga, kailangan natin ng diskarte. Kumbaga ang gagawin ko dito is lalagyan natin ng extension. Para sa NMAX, ano to eh. Ito yung front fender extension ng NMAX. Lalagyan natin sa Easyride 150n. Bali, ganyan yung pagka-diskarte natin. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito nga lang pala yung tip ko. Pero sa mga nakakaalam na, mag-skip na kayo. Huwag nyo na itong panoodin. So, yan o, napakadumi. Tignan nyo naman, ganyan diskarte natin. Bali, ano lang to sa Shopee, 87. Lalagay ko na lang yung link sa baba para at least kung gusto nyo naman gumaya, so goods. Yan na nga, nalagyan natin dalawang butas dyan. Yan natin bubutasan. Depende sa inyo kung anong diskarteng ano nyo, kung gaano kahaba, kung gaano kaiksi. Pero para sa akin, ito yung ano, okay na haba niya para sa akin. Yan, ganyan, ganyan, magiging ganyan yung style niya. Bale, tignan natin kung anong kalalabasan dito. So yan guys, ito pang gamit natin pang butas. Butasan natin dito. Kasi wala tayong gamit na iba. Subukan natin to.
Bali ganyan yung butas niya. Nabutasan na natin. Kabit natin. So, ayun na nga guys, no, ito naikabit na natin. Ganito yung magiging itsura niya. May dalawang lock dyan. Yan, yan, ganyan. Tapos yan, sa taas. Bali, maganda din naman yung kinalabasan. Check natin mamaya pag naikabit na. Konting linis na lang yan. Tapos, lalarga na tayo guys. Pasensyahan nyo na, medyo madumi talaga. Yun, ikabit na natin. Hindi siya masyadong halata.
May design siya dyan.
Pero talagang safety yan. Dapat check nyo na din kung gumagalaw o ano ba.
Maangas pa rin siya tignan.
Pero para sa akin, gusto na to.
This yan medyo humaba na.
Yan, tignan natin. No, ganda. Tetesting ko na to mamaya kung ano siya talaga.
Wala na siyang ano.
Tapos mag-washing na din tayo. Yun nga pala guys, maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta pa rin. Kahit matagal tayong hindi nakapag-vlog, eh, andyan pa rin.
Forma pa rin.
Stay tuned lang kayo guys. Dami ako ituturo sa inyo ulit. God bless sa lahat. Thank you very much. I love you all. Let's go!